Uy. <laughs> Doon siya. Isa lang siya doon. Siya lang yung ano. Uy. <laughs> Aba, mag-U-turn na siya. Mag-U-turn slot ba dito? Masyado pa maaga. Kailangan 100 to 200 meters ang U-turn eh. Pwede kang mahuli dyan. Ang aga mo pang mag ano, babad sa kaliwa. Yan, dito na yata yung pwede mag pumaling pa kaliwa para mag U-turn dito sa part na to. Medyo masaya yung ano ha. Masaya yung tawag dito. Bye-bye ha. Suwabeng andar, di ba? Chillax lang. Naka-chillax lang tayo, hindi pa traffic. <laughs> Hindi nakapagpigil yung isa eh. <laughs>